Sige guys, kain tayo. Ayan. Alimasag. Mukbang. Ito yung niluto ko kanina. Ito yung part two. Ngayon pala ako kakain. Kasi may sahog niyan, manok. Sinugang kulay ng alimasag. Mahirap ang buhay. Ngayon, ito yung manok. Ayan yung buto ng manok. At ito yung alimasag. Wala yung, yung gabi. Daming alimasag. Pero yung alimasag medyo ano na, hindi na siya mataba. Kasi ang alimasag guys, pag ito nakaamoy ng isda, mapayat na. Mapayat na siya pag naano mo ng lansa. At saka yung lalagay mo sa yelo, papayat na talaga yan. Wala nang laman na. Buti ito kahit na paano may laman pa rin. Mataba pa. Ang sarap ng ano, mga nakadikit na gulay. <laughs> Alang, high blood ba? Uh, bahala ng Panginoon. Siya nakakaalam ng buhay natin. Hindi lang, huwag na sobra. Huwag lang araw-araw. Diba? Sarap kumain.
Aray! Tinik ako. Kasi mahilig ako, mahilig talaga ako sa alimasag. Kaso nga, sa ngayon, matanda na ako, hindi na pwede. High blood na ako. Kain tayo. Kain. Alimasag. Kahit gabi na, alimasag pa rin. Kahit naman nung sa Bicol, mahilig ako sa alimasag. Dahil yan, hanap buhay din namin yan. Yan ang naging hanap buhay ko ng bata ako ng mga edad kong eleven, eleven years old. Nangingilaw kami yan sa tabing dagat. Masarap. Masarap yung pagka yung nakakain mo tapos naalala mo yung mga pinagdaanan mo. Sarap sa feeling. Parang yung kinakain mo, yung pa rin. Yung parang hinuli mo ba? <laughs> Nahuli mo na sariwa na pumi, mano, pumipiglas. Na pagka niluto mo, ang daming taba, maaligi. Naaalala mo yun.
Ah, ang sarap ng feeling ng gano'n. Uh, babalik-balikan mo yung mga kabataan mo, di ba? Parang minsan pumapasok sa isip mo. <laughs> By the way, kahit na matanda ka naman, ah, pwede naman balikan yun. Huwag lang yung sumobra. Diba? Nung bata ako, bibo ko. Ginagawa ako ng kung ano-ano ng mga teacher ko. So, hindi ko lang makaya. <laughs> Pinag-aartista nila ako. <laughs> Totoo yun. Totoo yun. Kung ano-anong ginawa sa akin ng mga teacher ko. Dahil may mukha naman tayo noon. Ngayon talagang matanda na tayo, eh, siyempre ganito na yung tsura natin. <laughs> Anong bata to eh. Kung chicks lang naman, pabilisan tayo. <laughs> Ay lang, wala na, matandaan tayo. Yung chicks na nag-aabot sa atin, hindi na. <laughs> Biro lang ha, biro. <laughs> Joke lang. Joke lang yun. Tanda na ako, pinangako ko na yun sa Panginoon na ako'y titigil na. Okay na ako. Okay, okay na ako. <laughs> Dami ko nakain. Mm, yummy. Mm, yummy. Yummy. Mm. Asan laman? Ito kaya.
Yan. Pakain natin kay Happy kung kakainin niya. Yummy guys, yummy! So meron na tayong eleven minutes. Pag alimasag, ang tagal ng o, ano, mahaba ang oras. Kasi habang nag-aano ka, naghihimay ka, subo ka, tapos hintayin mo na naman yung ulam. Tanggal ka na naman, yun. Kaya yun, guys, thank you. Wow! God bless! Ah! Bye-bye. See you later. At sa bago pa lamang po kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga videong ina-upload. Thank you and God bless. Bye-bye. See you later.